May vlogger kasi para sumikat, di ba? Kaya lang minsan, idaan nyo naman sa lugar. Minsan, pag alam nyo busy or pagod na ako, tingnan nyo naman minsan yung sitwasyon ko kasi napapagod din naman ako.
Tao lang.
Ako naman, welcome ako sa lahat ng vlogger. Kaya lang syempre, pag pagod na talaga at marami ginagawa, hindi naman pwede na unahin ko kayo kaysa ginagawa ko.
Tama.
Tama? Kasi minsan sa dami ng customer na nakapila, mas priority yan kaysa mag-entertain sa inyo.
Tama po, tama po.
Mas mauna, kasi kaya nga pinupuntahan tayo para ma-entertain na yung customer. Di ba yung vlogger parang siyempre kung libre naman ako, bakit hindi? Di ba nakikita nyo naman, nag-entertain talaga ako. Basher, vlogger, kung sino man yung welcome kayo sa akin. Pero siyempre dapat may ilagay natin sa lugar minsan.
Tama, tama. Okay na yung pwesto natin
So yun lang.
Yun yun.
dito.
Pwede magtanong?
Wala nang problema.
Okay na.
Wala na.
Pwede magtanong?
Okay na. Oh, wag nang mahirap.
Mami Diwata, Mami Diwata, marami pong salamat.
Kasi kararating ko lang eh.
Okay, sige.
Paano niyo po na-handle yung mga basher nyo?
Granted.
Kasi blooming ka pa rin, ha?
Ano? Hindi ko sila hinahandle. Wala akong pakialam sa kanila. Kasi unang-una, wala ka namang papala sa kanila.
Yun.
Magkakapira ka ba sa kanila? Tama. Pangalawa, hindi ka naman matulungan ng mga yan kahit minsan. Pangatlo, hindi ko naman sila kilala para magpa-apekto ako at para i-handle ko pa sila. No.
Yun.
Wala akong paps.
No.
Ayan, maliwanag.
Ingat.
Boss M, thank you.
Thank you, Diwata.
Okay.
Maliwanag.
Group ha, group ha.
Wala si Diwata pakialam sa inyo, mga basher.
Mami Diwata, isa na lang. Yun. Sa mga nagsasabi, ito po, bati po kami. Hindi, wala pong wala pong no hard feelings po.
Ayan, hello, shout out ha. Yun lang. Oo, sinasabi ko lang din yung naramdaman ko din.
Yun.
Buti nga bumalik ka.
Maraming salamat po.
Bye-bye. Balik ka.
Oh, dadala ko sa
Bye.
hindi ko naman sinagot kasi yung mga ano, maraming basher na nagsabing masama yung ugali niya nun. Pero hindi ako. Hindi ako nag-ano nun. Naintindihan ko, busy siya ng araw na yon. At ako rin kasi nung pumunta ako noon, bigla-bigla ako. Bigla-bigla akong nagtutok. Mga ganun siguro. Tao din po yan, napapagod. Pagod din siguro ako ng time na yon. Nagkaroon din ako ng, ano ba to, panghina ng loob ng araw na yon kasi pakiramdam ko, hindi pa ako para dito. Dahil nga yung pangyayari na yun. Pero dahil nga, siguro, sabi nga niya, busy siya, pagod siya, di ba? Tao rin yan. Kaya napunta ako dito para sa closure, para maging ano rin, na mabait si Diwata, at saka hindi ako basher ni Diwata.
Ang nagpasama lang nun yung basher niya, kinuha lang yung tip mo.
Wait lang, ano ba yung sa mga hindi nakakaalam, ano ba yung nangyari?
<laughs> Yung nangyari kasi noon, that time, nandun siya sa dati niyang pwesto. Pumunta ako kasi 3 times na ako nagpunta noon. Tapos hinahanap ko talaga siya kasi idol na idol ko talaga siya. At that time na yon, may ginagawa yata siya sa loob ng kotse niya. Pumunta ako doon malapit sa kotse niya. Tapos tinanong ko siya, baya utal-utal. Utal, nauutal talaga ako. Kasi yung, alam niyo yung first time yung makita yung idol mo, mauutal ka. Nag-video ko sa kanya. Tapos nautal ako. Eh siguro dahil busy at pagod siya, napagsara niya ako ng bintana. Pero lumabas naman po siya noon. Dahil busy pa rin at marami pa rin humaharap ng kagaya, no? Marami pa rin camera humaharap sa kanya. Hindi pa rin niya ako napagbigyan ng ano. Dahil nga po busy siya, pagod siya ng that time na yun.
Tao pa rin, di ba? At saka mas priority niya po talaga yung negosyo niya kaysa sa ating mga vlogger. Kaya yun, maraming salamat po sa mga nangbabash sa akin. <laughs>
Grabe, punong-puno na naman yung ano.
Hindi pa naman tapos eh.
Si Art. Ayaw ba tumigil?
Para ko tapos na, hindi ba?
Hindi, nagluluto na eh.
Hindi dyan, hindi pa.
Ah.
Andun sila oh, pero doon hindi pa tapos.
Grabe yung ano. Mga motor dito guys. Grabe guys. Hindi busy. Sir, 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 sir. Grabe guys, ang haba na ng ano dito guys. So pila ng sasakyan. Oh, mahaba na. Ayun, nagalit na yung ano guys. Yung traffic enforcer. So ito pala yung ano, pag magte-take out ka guys, dito ka banda. Kasi nakabalot na siya guys, nakabalot na yung sabaw, nakabalot na yung kanin. So para diretso-diretso mo na siya iti-take out. Yan. Galing, ang galing ng strategy ni Diwata.